Noong una, isa lamang ang problema ko. Ngayon, dalawa na kayo! Tirada kayo ng tirada! Hindi naman kayo nakikipag-coordinate sa opisina! Ano nangyari? Meron ba kayo nahuli? Wala!
Meron ho, nakawala nga lang.
You shut up! Sawan-sawa na ako sa inyo!
Sawang-sawa na rin ako, sir.
Ano yun? Ano? Saan ka sawa?
Sir, pag nakikipag-coordinate kami, lagi kami nasa set up. Kung hindi nagpe-prayer meeting, may nagpa-birthday party.
Nakikain pa nga ho kami.
Huminto ka!
Ayoko na mapahiya, sir.
Ah! Set up to, set up!
Sibat na tayo! Sibat! Ibati ko ba yung Suwaldo?
Dali, dali, dito!
Sandali! Yung may mga tama, balikan nyo! Balikan nyo!
Tara, tara!
Ibalik mo! Bakit ba tatakbo ng takbo? Ha? Boy! Parang wala kayo... Bungin mo! Balik mo! Ibalik mo!
Oy, oy! Masama ang timpla ng utak mo. Pareho ba kayo nang iniisip? Magbabangga ba tayo?
Patay kung patay.
Eh...
Ah!
Teka, teka, teka! Hindi naman ako kasama sa away. Ba't niyo ako sinasali dito? At saka sabi mo, hindi ka na dapat mabatayan ng partner!
Kaya nga sabay tayo eh. Di ba sabi mo tutulungan mo ko? Oh!
Kailangan patayin ko itong mga walang yan to! Sige, abante! Sige, ratratin mo! Mga kumag! Bilis! Dito! Dali! Wow, sasabog!
Gracious! Great balls of fire! Robin Padilla yun.
Bakit? Tagahanga ka ba nun?
Oh, bakit?
Yun eh, nahanga mo.
Hmm, chismis lang yon. Naniwala ka naman doon. Teka. Hasta la vista, bebe.
Noong una, isa lamang ang problema ko. Ngayon, dalawa na kayo! Tirada kayo ng tirada! Hindi naman kayo nakikipag-coordinate sa opisina! Ano nangyari? Meron ba kayo nahuli? Wala!
Meron noon, nakawala nga lang.
You shut up! Sawan-sawa na ako sa inyo!
Sawang-sawa na rin ako, sir.
Ano yun? Ano? Saan ka sawa?
Sir, pag nakikipag-coordinate kami, lagi kami nasa set up. Kung hindi nagpe-prayer meeting, may nagpa-birthday party.
Nakikain pa nga ako kami.
Huminto ka!
Ayoko na mapahiya, sir.
Tumigil na nga kayo!
May ahas dito, sir.
Tama na yan!
May patong ang usigang dito.
Bakit ka nakatingin sa akin?
Nasasaktan ka ba?
Kung hindi ka ng pulis, sa mga sinabi mo, nakabaong ka na sa lupa!
Kung hindi ka lang tenyente, hindi ka pa nagsasalita. May manhole ka na sa ulo.
Ah, ganon! Hindi ko pinadadapuan sa langaw yan.
Ano? Gusto niyo tayo tayo mag-ubusan? Sige! Sige!
Excuse me, sir. Excuse me ho, sir.
Brando! Isa pa!
Ako bahala dito, sir.
Isa ka pa!
Dalawa kami.
Dalawa kayong matotodas!
Sir!
O Lopez, kamusta ang mga developments?
Sir, konting panahon na lang. Malalaman ko na rin ang kanilang source. Mahuhuli rin natin ang big fish.
Good. Keep up the good work. Pero, mag-ingat ka ha.
Sir, susunod na ako. Baka makahalata eh.
Okay.
Um, Brando, sana pagpasensya mo na yung ate ko, ah. Palabasa lang kasi talaga yun, eh. Eh, marami siyang alam sa paligid. Nakwento na nga niya yung mga nagawa mo noon, eh.
Hindi ko masisisi ate mo. Sa isang banda, tama siya. Pero sana, malaman ng maraming tao na napakaliit lang ng kinikita ng bawat pulis. Paano pa kung may pamilya? Alam mo ba kung gaano kahirap yung may hinihingi sa'yo anak mo hindi mo maibigay? Saan ka pupunta? E di sa masama. Lalo na't buhay ang puhunan namin. Sa bawat oras, pwede kami mamatay. Katulad ko, nalasing ako sa tagumpay. Naging matinik akong pulis. Nagkaroon ako ng maraming pera. Alam mo kung bakit? Kinatakutan ako ng mga kriminal. Sa lahat ng bagay. Nanguhold up ako ng legal. Binibigyan ko sila ng proteksyon. Kahit ano, nawala ang puso ko sa tao. S- siningil ako. Masakit. Sa akin bumalik eh. Namatay ang dalawang pinakamatalik kong kaibigan ng dahil sa akin. Magmula nun, wala na akong inisip kundi paghihiganti. Gusto ko lahat ng masasamang tao patayin ko. Pero nagising ako. Mali pala yun. Pulis ako. Dapat kayo mga kabataan ang bigyan namin ng proteksyon eh. Kasi sa isang iglap lang pwede kayo, pwede kayo madisgrasya eh. Nagkalat. Wala akong gustong gawin kundi hanapin sila lahat. Lipulin, ubusin. Kung kuman ang mapatay nila, alam ko isang araw, may isa pang Brandong lalabas, tutuloy ang laban ko. Hindi lang ako. Kami mga pulis. Sana, humihingi lang naman kami ng konting pangunawa eh. Tao lang kami. Hindi kami perpekto. Kailangan namin ng suporta niyo.
Alam mo, Brando, kahit anong sabihin nila, kahit anong isipin nila, para sa akin, mahal kita eh.
Jingjing! Pumasok ka na dito.
Ate, nag-uusap kami. Pwede huwag ka muna storbo?
Jingjing!
Ate, please?
Pumasok ka sabi eh!
Sige, pumasok ka na.
Pumasok ka na. Bilis!
Jessica, pwede ba tayo mag-usap?
Saka na lang kasi masakit ang ulo ko.
Um, paano ka nakapasyal dito?
Ah, uh, simple lang. Si Brando. At hindi lang yan. Madadalas na ako rito.
Talaga?
Ha?
Bakit?
Dahil dito ako nagpadestino sa Maynila.
Ha?
Mm-hmm.
Eh, Hal, ba't ka nagpadestino dito?
Para malapit ako sa'yo.
Oo nga, maganda nga yun. Kaya lang, ang ganda-ganda na ng buhay mo. Paminsan-minsan lang ang gulo, di ba?
Mm-hmm.
Alam mo, matino kang pulis. Pero dito sa Maynila, matututunan mo ang lahat ng kalokohan.
Alam mo, nagkakamali ka. Nasa sa tao yan. Kung ayaw niya magpakasama, hindi siya sasama. Tsaka, minabuti ko na dito ako madestino. Para lalo kong magampanan ang pagkapulis ko. At hindi lang yan. Para lahat ng kasamaan, masugpo ko.
O bahala ka dyan, basta sinasabi ko lang sa'yo ang lahat ng ayaw ko. Ay, may maganda pala akong balita sa'yo.
Ano?
Mga tiyahin ko aalis na bukas kaya pwede tayong mamasyal.
Halika. Ah, eto. Ah, halika. Tul tulak mo ko.
Ah, ah. Ate, ate, kanina may naghahanap sa'yo dun eh. Ah, kakilala mo daw siya.
Ha?
Ah, uh, Jing, doon lang ako.
Doon, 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 banda doon.
Hindi ko kilala yon.
Sige. Ah.
Brando, sorry pala kagabi ha.
Okay lang yan.
Ngayon, kilala na kita.
Lahat naman ng tao tingin sa pulis masama eh.
Hindi ka pala nagtatanim.
Isa lang gusto kong tandaan mo. Ang pulis, masama o mabuti. Pag lumakad, pakiramdam niya eh, buhay pa siya nasa libingan na.
Woo! <laughs> Teka, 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 teka. Ma, may sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Gusto ko, pag nagkaanak tayo, labing isa. Ipapasok ko sa military, isang buong squad, oh. Puro lalaki, ha?
Ah, patay na ako nun. Mali kasi yun eh. Dapat tatlo lang. Para, mm-hmm, para mapalaki natin sila na maayos.
Tatlo lang? Ganun ba? Di bale, basta. At least, kung tatlo man yon, isang general, isang lieutenant, at isang colonel. Ah. Halika. Oh, oh, ow! Oh, oh, ah, ang laki na ba to?